Isang kaganapan ang gumulat sa mga mamamayan sa bayan ng Trece Martires sa Cavite dahil noong January 6, 2017 ay isang dalaga ang walang awang hinalay at pinatay. Walang awa ding pinagpuputol ang katawan nito at saka isinilid sa sako at kahon. Matapos gawin ang malagim na krimen, ay nagawa pang iwan ng suspect ang putol-putol na katawan ng dalaga sa gilid ng kalsada. Nagdulot ito ng pangamba at pagkabahala sa mga tao sa bayan ng Trece Martires. Malaking katanungan sa kanila kung sino ang taong walang awa na gumawa nito at ano ang nagtulak sa kanya kung bakit niya ito nagawa at kung sino ang dalaga na ginawa ng karumal-dumal na krimen.
Welcome to Tagalog Story Files. Kung ikaw ay mahilig sa kwentong krimen, katatakutan, trivias at general knowledge ay huwag kalimutang mag-follow at mag-subscribe.
Ang pagkakakilanlan ng biktima ay natukoy ng mga otoridad dahil sa kanilang masusing pag-iimbestiga. Dahil bukod sa nakita nilang pera-perasong katawan ng dalaga, ay natagpuan din nila ang mga ID. Ang mga ID na iyon ang naging susi para matukoy nila ang pagkakakilanlan ng kaawa-awang biktima. Ang biktima ay kinilalang si Mitzi Joy Balunsay, 17 taong gulang nang mangyari ang krimen. Siya ay nag-aaral sa Cavite State University at kumukuha ng kursong tourism. Ayon sa pamilya ni Mitzi, siya umano ay isang mabait, masipag at relihiyosong tao. Siya rin daw ay matalino kaya naman siya ay nabiyayaan ng scholarship ng university na kanyang pinapasukan. Tumatayo din umano siya bilang isang leader ng kabataan sa kanilang komunidad. Sa kabila ng pagiging mabuting tao ni Mitzi, ang kanyang buhay ay bigla na lang nagtapos dahil sa maling pagtitiwala sa isang tao. Ayon sa ama ni Mitzi na si Jerry Balunsay, noong January 5, 2017 ay umalis umano ang dalaga. Nagpunta umano ito sa kanyang eskwelahan bandang alas 10 ng umaga para magbayad ng kanyang matrikula. Ngunit gabi na umano ay hindi pa rin ito umuwi. Tila napawi naman ang pag-aalala ng ama ni Mitzi sa kanya dahil nakatanggap daw ito ng text message mula sa kanyang anak. Base sa text ay sinabi daw ni Mitzi na siya ay nakitext lamang at makikitulog daw ito sa kanyang kaibigan na nagngangalang Camille kaya hindi ito makakauwi. Kaya inakala daw ng kanyang ama na ayos lang ang lagay ng dalaga. Kinabukasan, noong January 6, 2017, ay isang tawag umano ang natanggap ng ama ni Mitzi. Ang tawag na ito ay mula sa isang investigador sa Trece Martires City.
Tinatanong daw ng investigador kung may nawawalang kaanak si Jerry. Ngunit itinanggi naman ito ni Jerry at sinabi na wala siyang nawawalang kaanak. Makalipas lamang ang ilang sandali ay ibinahagi ng investigador na may natagpuan silang walang buhay at putol-putol na katawan ng isang dalaga at ito ay nagngangalang Mitzi Joy Balunsay base sa mga ID na kanilang na-recover. Ang balitang narinig ng ama ni Mitzi ay napakasakit para sa kanya. Labis ang lungkot na kanyang naramdaman dahil hindi siya makapaniwala na sinapit iyon ng napakabuti niyang anak. Para makumpirma kung kay Mitzi nga ang nakitang katawan, ay agad-agad itong sumama sa mga otoridad. Nang siya ay makarating, gumuho umano ang mundo niya nang makita niyang ang anak niya ang walang awang pinatay at pinagpuputol ang katawan. Hindi mapigilan ni Jerry na lapitan ang anak at kahit kalunos-lunos ang sinapit nito, ay nagawa pa rin niyang yakapin at halikan ang noo ng anak bilang pagpapaalam dito. Agad nagsagawa ng investigasyon ng mga otoridad para matukoy ang salarin sa pagpatay kay Mitzi. Sinuri nilang maigi ang katawan ni Mitzi at napansin nila na maayos ang pagkakaputol sa katawan ng biktima. Kaya napagtanto nila na ang salarin ay may kaalaman sa pagpuputol o paghiwa. Nag-imbestiga ang mga otoridad sa Cavite State University dahil doon ang huling lugar kung saan nakitang buhay si Mitzi. Isa-isa nilang ininterview ang mga kasamahan ni Mitzi sa teatro ng kanilang eskwelahan para makakuha ng impormasyon na maaring makatulong sa pagpapabilis ng kaso. Inalam din ng mga otoridad kung may karelasyon ba si Mitzi sa pagkakaalam nila. Naging matagumpay naman ang ginawang investigasyon ng mga pulis dahil marami silang nakuhang impormasyon at isa na doon ang pangalan ng isang lalaki na masugid na manliligaw umano ni Mitzi. Ang lalaking tinutukoy ay si Alvin de Los Angeles. Si Alvin ay 20 years old at isang engineering student. Siya ay kaibigan at kasamahan ni Mitzi sa teatro. Ayon sa mga nakakakilala sa kanila, si Alvin ay manliligaw ni Mitzi. Base din sa pahayag ng ama ni Mitzi, ay bumibisita daw si Alvin sa kanilang bahay at nakakasama rin daw nila ito tuwing sila ay sumasamba. Dahil sa mga impormasyon na nakuha ng mga otoridad, ay nagsimula na silang maghinala sa binata kaya mas nilaliman pa nila ang investigasyon dito. Sa pagpapatuloy ng investigasyon, nalaman din ng mga otoridad na si Alvin ang nagbalita sa mga kasamahan nila sa teatro na may natagpuan na putol-putol na katawan at maaring si Mitzi Joy daw ito. Agad-agad pinuntahan ng mga otoridad si Alvin sa boarding house na tinutuluyan nito na may 100 metro lang ang layo sa kanilang eskwelahan. Madali naman nilang natagpuan si Alvin nang sila ay makarating sa inuupahan nito.
Ayon sa mga pulis, hindi pa man umano sila nag-uumpisang magtanong kay Alvin ay nagsasalita na ito. Paulit-ulit daw nitong sinasabi na hindi siya ang may gawa ng nangyari kay Mitzi. Dahil sa patuloy nitong pagsasalita ay mas tumindi ang paghihinala ng mga pulis. Ayon sa kanila ay maaring inuusig ito ng kanyang konsensya kaya walang tigil ang pagsasalita nito. Ilang oras lamang ang makalipas simula nang siya ay puntahan ng mga otoridad ay kusa na itong umamin sa krimen na kanyang ginawa. Ayon kay Alvin, ay noong January 5, 2017, bandang alas 3 ng hapon ay sumama sa kanya si Mitzi. Dahil malaki ang tiwala ni Mitzi kay Alvin ay sumama agad ito sa kanya. Pumunta umano sila sa kanyang boarding house para sila ay makapag-usap. Ngunit ang maayos sana nilang pag-uusap ay nauwi umano sa away. Ang dahilan ng kanilang away ay dahil ayaw umano pumayag ni Mitzi na makipagbalikan kay Alvin. Dahil sa pagtatalo ay nagtangka umanong umalis si Mitzi at iwan ang binata. Pinigilan naman umano ni Alvin si Mitzi na umalis kaya nasampal siya ng dalaga. Labis umano ang pagmamahal ni Alvin kay Mitzi at hindi niya matanggap ang nangyari. Dahil sa away na nangyari at sa pananakit ni Mitzi kay Alvin ay nagdilim umano ang paningin niya at sinakal niya ang dalaga. Dahil sa nangyari ay nawalan ng hininga si Mitzi na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Nang mawalan na umano ng buhay ang dalaga ay nagawa pa itong pagsamantalahan ni Alvin. Matapos niyang pagsamantalahan ang katawan ni Mitzi ay nabalot umano siya ng takot. Kaya't umisip siya ng paraan para maitago ang krimen na kanyang ginawa. Umalis siya sa boarding house at iniwan ang katawan ni Mitzi para kumuha ng kutsilyo. Nang siya ay makabalik, dinala niya sa CR ang walang buhay na katawan ng dalaga. Sinindihan niya umano ang gripo para hindi siya marinig at para patuloy ang pagdaloy ng dugo at doon niya na sinimulan na pira-pirasuhin ang katawan ng dalaga. Matapos niyang putol-putulin ang katawan ng dalaga, ay nilagay niya umano ito sa sako at isinilid sa isang kahon. Kinabukasan, bandang madaling araw ay lumabas si Alvin. Kumuha umano siya ng pera sa wallet ng biktima na nagkakahalagang 500 pesos at nag-arkila ng isang tricycle patungo sa Trece Martires, Cavite. Sa kanyang pag-alis ay dala-dala niya ang kahon na naglalaman ng putol-putol na katawan ng biktima. Nang siya ay makababa ng tricycle ay nagsimula siyang magmasid-masid sa paligid. At nang mapansin niya na wala ng tao, ay iniwan niya sa gilid ng kalsada ang kahon kung saan niya isinilid ang katawan ng biktima. Lumalabas sa masusing investigasyon ng mga otoridad na si Alvin ay may degree sa food technology.
Bukod doon, ay nagmamay-ari din umano sila ng katayan ng baboy. Dahil sa mga kaalaman, ay naging mas madali umano sa kanya ang pagpipiraso sa katawan ng biktima. Isinailalim din si Alvin sa test para masuri kung siya ba ay nasa impluwensya ng ipinagbabawal na gamot kaya niya nagawa ang krimen. Ngunit lumabas sa unang test na siya ay negative. Dahil sa patong-patong na ebidensya, si Alvin ay sinampahan ng kasong murder at kasalukuyang nakapiit sa Indang Police Station. Ayon kay Alvin, ay labis umano siyang nagsisisi sa kanyang ginawa at binabagabag umano siya ng kanyang konsensya. Humihingi siya ng tawad sa mga mahal sa buhay ni Mitzi na naapektuhan sa nangyari. Labis naman ang paghihinagpis ng pamilya ni Mitzi sa pagkawala niya at malaki umano ang epekto nito sa kanilang buhay. Hindi nila matanggap na ang taong labis na pinagkakatiwalaan ng kanilang anak ay ang tao rin nakikitil sa buhay nito. Kaya't paalala sa aming mga taga-subaybay na huwag basta-basta magtitiwala sa isang tao. Mas maigi na kilalanin muna itong mabuti at huwag ding ugaliin na sumama mag-isa sa isang tao, lalo na kung hindi maganda ang lagay ng inyong relasyon. Kung may kaso kayo na gustong itampok sa ating channel ay huwag mag-atubiling i-comment ito. At kung nagustuhan mo ang video na ito ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Huwag din kalimutang i-on ang notification bell para maging updated ka sa mga bago naming videos. Thank you for watching.